Ayan, magandang hapon sa inyo mga kabayan. Ito mo i-upload tayo. Hapon na tayo nakapagbigay ng free ride kay sir. Kasi ayaw magpa-video ng iba. Ayan, saan tayo sir?
Ah, Ayala Mall lang.
Ayan, Ayala Mall siya. Galing dito sa may Terminal four. Ayan, dito kami. Ayan. Anong probinsya niyo sir?
Wala, laking Manila talaga.
O ito, Manila boy.
Dito talaga ako lumaki.
<laughs> Kahapon taga Cebu, ito taga laking Manila. Ayan. Ayan si sir, gandang lalaki sir.
<laughs> Anong channel niyo, boss?
Ayan. Ayan, siya po ang free ride natin ngayong araw.
Ah, ano natin?
Ano ko, taxi vlog, big later.
Taxi Vlog. Sige, sige.
Uh,
Follow natin, support natin yan.
ayan. Siya ngayon, free ride natin. Kahit hapon na kumuha tayo ng free ride kasi pangako natin yun sa mga kababayan natin. Ate Lia, nasa, nasa Australia ka, shout out sa'yo. Sobrang salamat sa ano, sa sobrang support mo sa video ko. Saka yung ano, nasakay ko pala sa ano, sa Chinatown. Shout out sa iyo. Hindi ko hindi ko maano yung pangalan niyo te, kaya inano ko na lang yung hinatid ko sa Chinatown. Ayan. Eh si sir, anong ayan, laking Maynila si sir. Ayan. Ngayon, anong masabi niyo sir dahil nag-offer ako kahit hapon na sa free ride?
Laking tulong sa mga tao, syempre. Lalo na sa mga ano, kulang sa pamasahe, petsa de peligro na.
Ayan. <laughs> Oo, di ba?
Saktong-sakto. <laughs> Laking tulong.
Ayan, iyan ang ano, iyan ang ginagawa natin ngayon, yung makadugtong kahit konting ano, konting ano lang. Bali, makatulong tayo sa kababayan natin na tulad ni sir, magtatrabaho pa lang.
<laughs> Papasok pa lang.
Ayan. Naghahabol din siya sa oras, kaya ayan, habang kinakausap natin siya, humahataw tayo. Anong pangalan niyo, sir?
C J.
C J.
Victoria.
Uh, C J Victoria, ayan. Taga Parañaque, sir, eh, no?
Mm, para niya.
Ayan, taga Parañaque si Sir C J. Ayan. Baka may gusto kayong i-shoutout sa mga kakilala niyo, sir.
Ah.
Para mapanood kayo.
<laughs>
Ayan.
Ah, shout out kay ano, Maniking. Ayun lang.
<laughs>
Sa nasa Canada.
Ayan.
Ah, diretso tayo.
Bali, diretso lang tayo, sir, eh, no?
Ah, ah. Mm.
Ayan si sir, napakagandang lalaki. One-fourth lang ako sa forma ni sir. <laughs> Ayan mga kababayan, wala tayong pinipiling ano dito na kahit anong oras basta hindi pa tayo nakakakuha ng free ride, magbibigay tayo. Para sa bayan, para sa mga kababayan, makadugtong tayo sa ano.
Taxi vlog.
Ayan.
Ganyan.
Ayan yung ano dyan.
Ito pa. Saan po ba?
Makikita nyo yun. Pababa. Ay mali, big letter sir. Ayan, yung mga kababae, mga kasama kong driver, lalo na naririnig natin sa ano sa balita na humihingi kayo ng dagdag pamasahe sa taxi. Siguro ako, hindi ako pabor sa ganun dahil sasagasaan na naman natin yung mga kababayan natin na mananakay, lalo tayong mawawala ng pasahero. Kaya siguro, kung makakarating man to sa L T F R B, hindi ako pabor sa ganung ano kasi wala na nga kaming pasahero gaano sa forty ang lockdown. Lalo na pag naging seventy-five, di wala na kami. Ayan.
Kita ko sa inyo kayo sa YouTube. Hindi na siya tayo eh.
Ayan. Ito ginagawa ko free ride. Araw-araw isang pasahero para kahit papaano matulong, makatulong tayo sa ano, sa mga kababayan natin na biyahero.
Dito kayo sa, sa, sa orange.
Ayan. Ayan sir, message lang para sa iba nating mananakay dahil sa free ride. Ayan, message na lang kahit oo.
Ay, malaking tulong po sa mga tao. Mga ganito, lalo po na nagmamadali na kami. Oh. Tapos petsa de peligro.
Ayan. <laughs>
Mga pagkapos ka na, may pangkain ka na. Imbis na bayad.
Uh, sige sir, thank you, thank you. Ayan, bababa na si sir dito.
Maraming salamat po.
Ayan, dito si sir nagtatrabaho. Okay na po, okay na po yan. Hindi po pwede sir. Oo.
<laughs> Thank you, kuya. Ingat po lagi.
Uh, sige, sige. Thank you, thank you.
More power. Hanapin ko na lang po.
Okay. Sige po. Ayan, babay sa inyo para ano.
Ito na oh. Tama.
Oh, yan, yan, yan.
Ayan. Salamat.
Para ano, ma... yung iba makasakay din sa atin ng libre. Ayan. Kahit papaano nakatulong tayo ng isang pasahero, isang araw. Siguro pwede na yan. Mag-sacrifice tayo ng konti kasi alam naman natin na pag tinaas ang pamasahe ng taxi, siguro sagasa, masasagasaan na naman natin yung mga kababayan natin sigurado. Huwag kayong magagalit. Opinion ko lang sa sarili ko to. Yan lamang mga kababayan, paki-share ng video ko kung sino man yung makakachamba sa atin sa araw-araw, isang pasahero isang araw, libre. Kahit papaano makakatulong tayo sa ating mga kababayan. Ayan, mga kababayan, babay sa inyo dahil naghahanap, maghahanap naman tayo ng pasahero. Ayan.